Ito guys, mamili tayo ng ulam guys no dito sa public market sa Kananga Leyte. Ito guys, samahan nyo ko guys, pupunta ko sa merkado. Ito guys, puntahan po natin no, ang merkado. Bili tayo ng ano guys, isda. Ay, kainit. Ang magandang tamban guys.
Pila?
Pila siya?
Cinta.
Dong, mapili ko bulis dong.
Pila dong?
Kini siya, pila man ni?
O kana tong 40.
Daghan mo sa kilo na iwalo ko.
Katong gagmay pwede siya. Tunga lang, tunga. Gagmay lang.
Sa kilo?
Tunga lang te. Sugbaran na ako. Pila ang tunga? Wala man ako barya.
Wa say barya no, wa say bayra. Barya.
Okay ba eh?
Vlog ka kani, vlog. Video na Sir Arnel. Video kay mo ni kuan diri sa Kananga. Handsome Pogi.
Mo gani, nangayo na guys ako.
Taray, taray. Kani si Arnel. Arnel.
Hey guys, wala tayo rin sa siyo guys.
Ay, Arnel, gi-vlog si Arnel.
Out there.
Gi-vlog ba? Oh, yahay Arnel, gi-vlog ba? <laughs>
Sige, salamat. Ito guys, itong presyo sa bigas. Ay, mga buwak guys. Punta po tayo ng bukid guys, no? Sama sa Dos. Barangay Tagaytay. Yan na po ang buwaran ito guys. Ilipat kasi sa ano, gilipat sa dating ano no, yung giniba na public market kaya gilipat to guys. Ito po yun.
Ito guys, samahan niyo ko guys. Punta tayo ng ano, bukid. <clears throat> Ngayon ang yung new terminal. Yung bagong terminal guys. Ito guys, pupunta na po tayo ng bukid, no. Ito yung bagong terminal guys, yun ang bagong terminal. Kaya ngayon, punta tayo ng bukid guys, no. Samahan niyo ko guys. Thank you.